So mga bagay na kailangan mong gawin upang ang isang lalaki ay lubusang mabaliw sa iyo. Kung ikaw man ay may asawa, kung ikaw man ay walang partner sa buhay, napakaganda nitong uh, tips ko sa iyo ngayon. Napakaganda nitong aking mga inihandang mga bagay na dapat mong gawin upang lubusang mabaliw sa iyo, hanap-hanapin ka ng isang lalaki. So mga kamamay, huwag na natin masyadong patagalin pa. Simulan na natin ang topic natin ngayong araw na to. So number one, ipakita mo kung gaano kasaya o ka-exciting ang buhay mo. Tandaan nyo mga kamamay, mga girls, walang kalalakihan o walang lalaki ang gustong pumasok sa buhay mo, ang gustong kumilala sa iyo kung nakikita niya na ang buhay mo ay napaka-boring. Okay? Napakawalang ka-energy. Kaya mga kamamay, kung gusto mo na marami ang magka-interest sa iyo, marami ang mabaliw sa iyo, marami ang mahumaling sa iyo, ipakita mo na masaya ang kanyang pupuntahan o ang kanyang papasuking buhay mo kapag ka pumasok siya. Kamamay, paano ko ba ipapakita na masaya ang buhay ko at exciting ang buhay ko para maakit ko yung isang lalaki? Simple lang kamamay, ipakita mo na lagi kang masaya. Ipakita mo na hindi ka palaging uh, problemado. Huwag mong ipakita sa isang lalaki na ang dami-dami mong mga utang o isipin sa buhay. Sa madaling sabi dito mga kamamay, kung gusto mo na ma-excite ang isang lalaki at mahumaling at mabaliw siya sa iyo, ipakita mo na ang smooth ng buhay mo, ang smooth ng mga pangyayari sa buhay mo, at sigurado ako, magiging excited ang mga yan na pumasok at kilalanin ka. Ganyan lang ang uh, tactic mga kamamay ha. Ganyan lang, ipakita nyo lang kung gaano kasaya ka-exciting. Para sa ganun, ganahan din ng isang lalaki na pumasok makisabay sa inyong mga ginagawa. Kaya mga kamamay ha, huwag puro beast mode, huwag puro laging galit, huwag puro laging sumisigaw. Ipakita nyo na relax ang buhay nyo, exciting, enjoyful. Okay? So number two, yung pagiging confident. Oo mga kamamay, nakakaakit din po ito at nakakadagdag ng pagkabaliw sa isang lalaki yung pagiging confident mo. Isipin nyo na lang mga kamamay, kung ikaw ay isang babaeng hihiya-hiya, kung ikaw ay isang babaeng lalamya-lamya, hindi lumalabas ng bahay, kasi nga daw nahihiya, hindi marunong humarap sa mga tao, walang confident, sinong lalaki ang hahanga sa'yo? Sino ang lalaki ang magtatangka na pumasok sa buhay mo para kilalanin ka? Di ba wala? Pero tandaan nyo mga kamamay, kung ikaw ay isang babaeng mataas ang kumpiyansa sa sarili, yung tipong halos lahat na lang